Yung tatay aring linay na ari na.
Are, saka na rin.
Ay ano panlinis mo? Yak-yak o maayong baruna.
May makina ako. Yung barang rin.
Wari kilaliman din ang tubigan dito, eh, hindi po.
Yung ano, handaan namin.
Ang kaya nawala ko sa amin ang kuhol ay ano. Ang nakawala ay yung
Yung mga pag-ong.
pag-ong na yan.
Ano? Yung putugin na yun.
Ayan nga pala ano, yung malalaki nga ang kukuhanin namin.
Ay.
Talang.
Oh.
Ayun nga.
Meron nga, sobrang ayun oh.
Tapalang.
Ayun oh tayo. Ito eh. Suso, ito oh. Oh, samahin na. May suso nga.
Ayun oh. Utoy oh.
Dahil kuya.
Oo, ang dami suso oh. Dali utoy.
Ah.
Na mga kaisan. Kukuha din po kami suso. Oh, utoy oh. Utoy.
Piyot.
Susong puguso, hindi po alcohol. Oh, <laughs> ang liit. Utoy oh.
Yan kuya sa likod mo.
Puguso.
Nakakatuwa. Piyot.
Nangangapa po kami ng suso. Ito oh. Ay, ito na nga yung ano, ito ah. Yung marami sa atin ah.
Parang tapa lang.
Maliit na ano. Dami na ano.
Tapa lang din.
Dalahan na po. Ayun, hapla utoy, lalaki oh. Dali ka, toy.
Kaya
Tabi po. Yan oh, toy. Ito oh, toy. Yan oh, hapla oh, lalaki oh. Toy. Ayan oh, toy oh.
ay, nakadikit pong yan.
Ito, yan oh, sarap nitong nilaga.
Ayun pa kuya, oh, dalawa.
Oh. Yan.
Yan. Naahon na oh.
Yan, hello po. Ito oh. Tara, toy. Ay, toy oh. Suso toy, toy. Si susong pilipit sa amin po ay paiti. Tawag daw po ata nila dito ay pilipit.
Oh, ito iba.
Iba't iba po ang bawat bayan ay. Ha?
Takid po, pawikan.
Ari po, utoy oh. Toy.
Kuya.
Dami na ano. Hindi na tayo mapapalo na yan.
Aba. Baka marami kuya dun sa ano.
Utoy oh. Toy. Hapla.
Putak eh.
Meron na. Utoy. Masarap ito sa utoy sa ano ano. Sa laing.
Nalain kuya. Oo nga.
Kami po ay ano, nasa gitna po ng palayan, Sampaloc, Quezon po ari.
Oo.
Utoy, panggatao. Huwag, hindi atin yan. Amin lang po ay suso. Marami po sa amin panggata.
Ay, kaya baka may dyan, tayo malaglagan.
Siya nga ano. Wala. Utoy, hapla oh. Toy.
Dami kuya.
Oo.
May ahas.
Ha?
<laughs> May ahas. Ayun na.
Kita mo merong unat na unat na kubrang ngayon laki ano.
<laughs>
Awari kita kagulo. <laughs>
Atras.
Ito oh, daming susong pugoso ito oh. Pugoso, hapla.
Ay, anong gara pala dito maligo. Kahit katanghali, ang buhos lang ng buhos.
Oo. Ito hapla oh. Ito.
Hindi pala lang dito, ganun lang. Ako yan.
Opo, toy, baka hanggang liig. Pero wala daw malalim sabi ni kuya.
Wala nga daw. Ating binti eh.
Oo nga.
Wala ka pa ron.
Pupuntahan pala natin uti si kuya. Yun, nagdudukal nga pala oh.
Kanya rin po yun.
O kanya daw.
Madalang dito.
Madalang siguro utoy lubog na. Ay utoy malalaki utoy oh. Walang pinagkaiba sa klima sa atin ano.
Oo.
Yan, hello nga po pala sa mga followers natin na mga nakilala natin kanina. Sa bayan ng Sampaloc at saka po sa atin lahat ng manonood. Hinanap po namin yun ng gumagawa ng ano. Ng ano paano din nun?
Itong ano, kala na ba to?
Kalan na ba to? Ay utas na ano.
Oo.
Sumalangit na po si tatay. Yung isa. Ay may nanggagawa pa po dong isa, hindi naman po namin mahanap. At bibili nga sana po kami ng kalan. Ay si tatay po pala ay ano na. Sumalangit na. Utas na po. Sa bagay tayo naman po mga kaisan ay daan talaga dito sa mundong ito. Tayo po'y habilin laang lahat dito. Kaya nga sabi nila mga kainsan, pag andito ka sa lupa, gumawa ka na ng kabutihan, hindi yung puro kabuslugan, kabulastugan, kung ano mga. Dito naman sa lupa ay hindi payamanan ay. Utoy, malalim na aray. Toy, malalim. Pasarapan po ng buhay sabi nila dito. Hindi yung pasarapan, pero para sa akin kasi mga kaisan, pag ikaw ay sinabing successful sa buhay, kumbaga kung ano ba yung nagawa mo sa community mo, kung ano ba yung naitulong mo habang nabubuhay ka. Parang ganun. Hindi puro kabulastugan, puro dugas dito, puro dugas doon. Ay.
Dito lang ito.
Ayun pala ko, ito si Kuya Dante oh.
Oo nga, nandun.
Ah, magmumotor. Ang gamit pa niya ay baro ng motor ano.
Oo. Ayun na, yung may taklob ano ko.
Kaya nga baro na. Ay pala si Kuya oh. Parang artista ito yun.
Ano po ba?
Si Kuya Dante tapos ay yung motor niya baro na.
<laughs>
<laughs> Ay siya nga ano. Ay siya nga ano. Alam niya si Kuya. Ayan. Naisip ko lang. Siya nga ano. Ha?
Oo.
<laughs> Baro na po ang tawag sa ganong motor ay. Sinauna po yun. Papakita ko po sa inyo.
Ah, si Kuya Dante.
Ay po, ito malaki ito oh. Padalwa oh.
Kuya Dante at si Barona.
Ayos din, ang bait ni Kuya. Ayan po.
Yan, sa ano?
Hindi kaya rin malalim ito eh.
Ay,
Susukatin ko lang. Ha?
tingin mo lang kuya. Magdadablo dito ng diretso baka. Lubay.
Ay, ito laki oh. Ito eh.
Babaw ba?
Ito, ito, ito. Ito eh.
Oh, babaw.
Ha?
Babaw.
Hmm. Ang ganda ng pailog ni Kuya Dante eh.
Hindi ng tubig.
Saan ba yung dumaan? Dito.
Oo.
Yan, kwadra po ng kabayo. Oh. Silungan po. Kuya Dante, dito ba yung wala nang gumagawa ng ano? Yung kalan na ano? Kalan na bato.
Doon ay, may nanggagawa din nga eh.
Kanino? Kay Kuya Ipi. Kanino kaya? Ipi. Kay Ka Ipi, doon sa may burol.
Eh, sa may tulay, pagpasok ko doon. Ewan ko lang kung may gawa. Ah.
Anong pangalan po kaya?
Midi.
Kuya Midi. Ah.
Ang gagawang kalambato.
Dito lang po sa paglusong.
Oo. Ewan lang ko kasi may gawa.
Ah.
Papagawa po kami. Kuya Midi po ang pangalan. Dito po ba sa may di aring nayugyug na tulay?
Ay, di ba't may pagpasok pa ganun?
Oh.
Doon. Doon natambay yun, no?
Kuya Midi na gumagawa ng bato. Yun doon pong isa patay na, ano? Sino yun? Kuya Chito ba yun? Yung pinalabas sa TV.
Ah, si Kunay yun, si Charito.
Yung Charito, patay na. Ay, oo nga daw.
Ay, yung kapatid ang nagawa.
Kuya Charito.
Kapatid.
Oh, saan po ang bahay noon?
Ewan ko saan yun ngayon natira. Yung natao sa Misti, ay sa Balugbog.
Hanapin ko pala.
Diyan. Maliliit, oh. Dami.
Meron nga kuya, maliliit. Ano kuya ang tinatanggal mong bato? Ari, uusungin po ba?
Yun. Hindi. Oo, itatabi ko na lang.
Ay, usungin po natin para mabilis.
Hindi na, kaya na.
Ah, kaya po ba?
Nako, nagigiling lang.
Kaya nga.
Doon na, may nagigiling din. Baka doon madami bito.
Saan po?
Hindi naman dito nagagalit.
May bahay.
Mukhang kung mag-ukit nyo, kaya matagal pong ukitin, halimbawa.
Matagal din.
Maghapon na na po.
Kinukudrado muna.
Pero hindi po kayo marunong gumawa.
Ah, hindi.
Baka matipak na po. <laughs> Siya nga, pag hindi sanay na po.
Dahan-dahan yun.
Baka biglang masuhin ay. O, yun eh, dahan-dahan. Para ka din utoy bang nasa Paete, Laguna. Yung ginagayon-gayon mo, dahan-dahan.
Nag-uukay, parang nag-uukay.
Oo, inuukit mo yun. Huwag mong bibiglain yung tipak yun. Hiyaw ka no, kung masamay.
Lusungin ninyo yung mga linay diyan.
Aring linay na po, ari.
Liyan. Baka marami dyan.
Oo, sige po. Ano?
Hindi. Ako naman, may pala ako doon nakabilad. Ah.
Oo.
Sa
Ah, iyo po yun. Baka po biglang lumurok ang ulan, hindi ano po.
Si anang ko nagbumotor doon.
Sino po?
Si anang ko.
Ah, bianan mo po. Ah. Di ni.
Ando doon sa may dampan dilaw abat eh.
Ah, oo. Sige po. Si Kuya Midi daw ito yung gumagawa ng bato. Sa atin ba wari ko eh, magbabato ang marami dun ano. <laughs> Ibang bato naman yan sa ilog ano. Sa Dumacao ano, marami nagbabato ano. <laughs> Tawa si Kuya Gilmar ay. <laughs> Marami din po sa amin nagbabato kaya lang sa ilog. Lumayas na kami mga kaisan sa Tayabas. Ay pero wari ko kahit saan tayo lugar ito, mabubuhay eh, ano.
Ayo. Sanay naman tayo sa mga gulay-gulay eh.
Kaya nga po. Oh, yun nga po natin mga kaibigan na namin eh, na dun oh.
Mga talbos
Madali po kaming maano. Kumbaga mabuhay ba sa isang lugar. Puro lain din po din eh oh.
ng mga kamo.
Talbos ng kamote, lain. Oh, ay buhay. Basta't huwag kang pihikan.
Kaya nung ako nanliligaw utoy, pag ikay mag-aasawa, tinatanong ko agad ay. Abay, ang pangkain lang din ni Permentalbos ang balinghoy at saka kamote. Ha?
Nilagang talbos ng kamote, tawag sa tuyong kalamansi.
Oo. Payag ka ba? Oh. Kung sinong payag, edi yun ang asawahin mo.
Pagkakainam na nun,
Iya. Basta't hindi pihikan. Pag ang hanap ay karne. Ay, buti kung may pambili tayo, wala ay.
wala pambayan.
Oh, ay hagis ang pusa, sabi ah. Oo ah. Pag masama daw ang ulam, hagis daw ang pusa sa ano ay, sa takaran ay. Ano?
Ah, oo, boss.
Mauubos ay.
Wala na ano sa puso.
Layas ang pusa. Sisipagan mo lang ang utoy. Yan po si Utoy po ay binata pa. Kaya aking laging niloloko po. Maliliit na utoy din eh. Kalasin dapil ang kuhol din eh oh. Ha? Kalasin dapil. Ay utoy, ang ganda naman ng irrigation din eh oh. Ang ganda.
Ano na lang
Mababaw. Mga kaisan, sobrang ganda po ng irrigation system nila dito oh. Ito po yung palayan. Tapos ito rin po yung tubig oh. Ayan, diyan po nanggagaling sa taas oh. Mga irrigation po ni Kuya Dante. Yan naman po yung kay Beana ni Kuya Dante. Yung kabila. Masarap maligo utoy. Ah, ah. Sarap maligo. Ha? Lamig nga. Galing Sierra Madre. Kuya Dante. Woo! Kuya. Uy. Paparin na kami. Salamat po. Kuya, salamat. Binigyan pa rin Kuya Dante oh.
Oh, nakakuha ka ng suso.
Tsaka Kuya Hapla.
Ilang peraso po.
Ta kuya, salamat ha.
Oh.
Kami pauwi na. Nandun nga ba yung tsinelas namin? Ano po? Saan nga po ba?
Do.
Nandun, kuya.
Ah, sige. Ta Kuya Dante, paparin na kami ha.
Oh.
Salamat po.
Kakaunti ang inyong dala.
Ay, ayos na po are.
Ayos na po ano.
Salamat kuya. Oo. Sa susunod na lang po pag ano. Oo. Puti, may imbay yung kabayo mo. May imbay.
Opo, may tibay po pati.
Sibol. Aba, may imbay oh. Sibol mga kainsan. <laughs>
Maganda po pala ang kabayo.
Ha?
Maganda ang mga ano ng kabayo.
Ang gaganda ng kabayo dito, ang kakapal ng pig-i. Aba, pag sinabi sampalok ay ang gaganda po ng kabayo. Wala po ba yung parang bangkalang ang likod? Mga kaisan, narin po yung amin nakuha. Labo-labo na po. May suso. Oh. May hapla. Ayan po. Suso, hapla. Totoy.
Very good.
Pwede na, no? Toy. Ha? Lalim nga. Aba.